So ngayong araw na to, eh, ipapakita ko sa inyo yung huli natin kasi nag night spray fishing tayo kagabi. So ngayon, papakita ko na sa inyo. And then meron na tayong isang plastic. So bali bukas na natin to kasi baka mamayang gabi eh, hindi tayo mag night spray fishing. So ito isang plastic, siguro mga ano to, mga malapit na mag isang kilo. And then ito guys, ito ipapakita natin kasi ito yung lulutuin natin. Ito, lagyan natin ng uh, sabawan natin dak no, tinola. So malaking kitong guys, kalahating kilo. Ayun no, laki. Din ito malalaking tagbago guys. Magdandahan tayo baka matinik tayo, ayun no. Malaking tagbago. Tsaka bulawis, ayun no. Hindi ko alam kung anong tawag nitong isda na to. Basta mga iba-iba siyang kulay. Hindi ko alam, lipti ba to? Hindi ko alam. Basta ito guys. Ang gagawin natin dito, tinola, tsaka itong mga tagbago ay prito. So yun lang guys, i-share ko lang sa inyo. And then binigyan tayo ng biyaya. Siyempre, pasalamat tayo sa Panginoon. Bawat mga ano natin, mga binigyan tayo ay magpapasalamat tayo. And then, yun lang. God bless.